Hello everyone, have a blessed day. Today's video ay nagbili ako ng bilbilunak sa Ilocano, guys. Sa Kapampangan din is bilbilunak din. <laughs> And in English is spinach Malabar. This is belong sa mga spinach yan, guys. Alam nyo ba, ang bilbilunak dito ay napakahalaga. Kahit tangkay or mga dahon, never namin itapon yan kasi bihira lang kami nakakapunta ng Pinoy supermarket or they called here sa Kuwait, Ambassador. Doon lahat mismo ang mga bilihan ng mga Pinoy products. Pero bihira lang kaming nakakalabas kaya hindi kami masyadong nakakaulam, guys. Ito ay ang isang tali sa pera ng Pilipinas ay equivalent sa 50 pesos ang isang tali yan, guys. Pero sa probinsya, hinihingi lang yan. Pahingi doon sa kapitbahay. Nakalibre ka na. Sahog na lang ang kailangan. <laughs> O, di ba? Masarap sa probinsya. Ito ay bilbilunak or spinach, alugbati. Masarap to, guys, gawing salad. Tapos yung mga tangkay niya, separate natin kasi napakamura siya. Ang sarap iluto, ihalo sa munggo for tomorrow. Pero actually, itong video na ito ay matagal ko nang nakasave kaso hindi ko na i-edit. <laughs> Super busy, guys. Kaya may time na mag-edit ngayon kasi thanks God at tapos na naman ang isang pagsubok na gaya ng ano kasi nanganak yung anak ng amo namin, then kasal, thanks God at okay na. Yan. Separate natin yung mga dahon sa mga stem niya kasi masarap man yung stem niya. Parang ano siya, yung, alam nyo ba yung mga Ilocano, yung tangkay ng ano yun, yung spinach o ano yun, kalkalunay. Parang ano siya, pwedeng ulamin yung guys, yung tangkay ng kalkalunay. Parang ano, yung may tinik, kalkalunay sa Ilocano yun, guys. Same similarity dito sa tangkay ng bilbilunak or alugbati. Masarap siya isalad. Paka boiled-boiled nyo lang siya until maging smooth. Masarap na siya, ulam na siya, guys. Yan, ganyan ako maghimay ng gulay. Pwede lang walang maitapon kasi bihira lang kami nakakaulam ng mga gulay galing sa Pinoy products. Kaya ganyan ka mahal, minamahal ko ang mga gulay dito sa Kuwait. <laughs> Thank you so much, guys, for always supporting my videos and hope you like it. Go, go, go lang tayo sa ating dreams.
Kaya pasensya na kayo kung hindi ako masyadong nagba-vlog kasi for almost how many months, very busy guys. Kaya now, little little we come back, I come back to
Yan, ito na yung alugbati natin.
gawa ng video. Salamat sa inyong walang sawang nagsusupport.
Ito yung stem niya.
Ayan, separate na po yung tangkay at saka yung
Ihalo natin sa balatong bukas. Ayan.
leaves niya. Bilbilunak yan guys kung hindi kayo kumakain. Hindi ko lang alam kung kumakain kayo niyan.
Smooth na stem niya yan, pwede naman sa amin.
Pero ito, one of my favorite. Bilbilunak, then mostly saluyot yan. Thank you so much.
Lagyan natin sa ref ni Madam.
Ready for